How dare you? Oo, masama akong kaaway. Pero hindi ako masamang ina. And why would I ever harm my own son? Imbis na ako ang inaakusahan mo, magpaimbestiga ka kaya? Baka mamaya, si Rambo naman ang may kagagawan kung ano nangyari sa kanila ni Albert.
Please, please, don't twist things around. Aminin mo na, saan mo tinago si Rambo?
Tama na po! Alam ko matagal na kayo magkaaway ni Mami niya. Pero hindi po tama yung binibintang niyo sa kanya. Hindi niya kayang gawin niya sa sarili niyang anak. So please, namomroblema na nga kami dahil nawawala ang daddy ko!
Teka, baka masaktan.
Hey, hey!
Sabi mo, ha?
Eh,
Huwag niyo kami tinatakot-takot dito, ha? Kayo dapat matakot sa mga binibintang ninyo, ha?
Pagod na akong matakot.
Ha? Ganon? Eh, di magkaubusan na tayo dito. Sige! Ano? Ha?
Nako, bagay ka sa paggamit yan, ha?
Sige!
Baka bumalik sa'yo bala-balang araw.
Oo! Oo! Oo!
Tama na yan, Rigor!
Huwag, pinoprotektahan lang kita, ginagawa ko ng trabaho ko. Ano?